Morning, good morning, mga wow. Ayan, may bago silang alaga dito. Bago nilang alaga. Hello! Hello! Saka itong mga siya. Ayan. Silipin natin. Ayan sila, oh. Kagulang naman.
Mga itim sa ospital.
Mga, oh, there's a beautiful butterfly. Wants to come out. Yeah, I will show you the way. Yan, let's go out. Ayan, mga wow, bye-bye. So this lunch, mga wow, ayan. Tocino, salad na puso ng saging, ang ating rice at saka isang banana. Sa sa Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Mga unta, mga wow. Wala tayong sabaw.
Bumili ako ng kalahating kilo, mga wow, 20 pesos. Mura na yung lansones ngayon. <laughs> Sana hindi maasim. Hindi ko kasi tinikman, mga wow, doon. Tamis nga. Mangingitim yung kuko natin nito, mga wow.
Na yung ibutang ag hose. Pagpupo, maghose ra ang mga plat. Kay wala man po'y tangke.
Sula iga bomba la iga.
Wala, kanang makina.
Ang makina ana.
Basta wala na expose sa init. Pero ma-expose sa init, lumuton jud to.
Mulumot ra biya gud.
Ilang balay di ba dagang mga kuan, kahoy, silo.
Ganahan ko sa cortina. Dito kami ngayon sa kantin. Kanang ratan na salasik, mga wow. Oh. Ang ganda rin sa loob. Oh.
Kilometro picture wala.
Tortang.
Lain na inyo.
Bayawan City.
Mga papel. Ah, kanang kuan.
Kwanto siya kaayo, friendly to siya kaayo.
Unsa man ni Day?
Gymnasium.
Ilang gym. Lamig ka sa?
Arena.
Sports complex pwede na sila mag
Allah, lapara.
Hello, good morning. Magtatapon tayo ng basura, mga ko. Saka mag-walking na rin ako. Ikot-ikot lang tayo dito sa building, mga wow! May dumadaan na estudyante kasi pag 6 o'clock may pasok na dyan, mga wow. Pagkatapos mag-walking around the building, mga wow, ayan. Magwawalis, magdidilig, at saka itataas ko na rin yung aming roll up, mga wow. After nito, mag-ano na ako, magpahinga sandali and maligo.
Look at the sunrise. Red sunrise tayo, mga wow. Dili siya bag-o nga kamote, mga wow. Bal-an jud nimo siya nga dili siya bag-o. Try, try lang. Ay, mga wow, nibukal na. Ito na ni ihulog atong kamote. Dapat pala, mga wow, hindi ko kinukuwal yung ano, sweet potato kasi nadurog siya, mga wow. Na ano siya, mga wow. Imamash ko na lang kaya ito, mga wow, tapos ipiprito ko. Mamayang ano, para i-snack ko mamaya. Diba? Ganun na lang gagawin ko, mga wow. Mamash ko siya, ganyan. Tapos piprituhin ko mamaya. Nang mash lang. Dagdagan ko siya ng sugar, mga wow. Masarap ito, mga pang majam na siya, mga wow. Tapos ipapalaman mo. <laughs> Ayan, mga wow, yung ano, gagawin kong minatamis na ano, sweet potato, mga wow. Ayan na siya. Para na siyang jam or kaya pancake. <laughs> Pero alam ko, mga wow, masarap yan. Lalo na pag may gatas saka ano, gata ng niyog. Kaso wala yan. Sugar lang yan, mga wow. Pag may ref ako, pwede ko sanang i-ano yan, mga wow, preserve. Kasi pwede siyang pang ano, pangpalaman sa bread. Kaso wala tayong ref, mga wow, kaya kakainin ko iba. Ang iba naman ay pamigay ko.
Magka-caramelize tayo ng sugar, mga wow. Caramelize na natin yung sugar. Lalagay ko na siya doon, mga wow. Slice ko na. Ito yung plain. I-ano ko rin siya, mga wow. Ipiprito ko rin siya. Ipa-fried natin, mga wow. Try lang good. Ang ating coffee, mga wow, walang ano, walang sugar kasi matamis itong ating ano, sweet potato na ano, puro ano na. <laughs> Lagyan ko kasi ito ng sugar, mga wow.